Sa mga away mag-asawa, karaniwan ang balita ng babae ang naaapi. Pero sa isang kaso na nirespondihan ng San Juan Rescue, si Mister ang na-knockout ni Mrs.
Puntahan natin, meron tumawag sa amin, nabagsakan ng heavy object, nagkakaroon ng difficulty breathing. So, tinawag sa rescue. Puntahan namin kung anong assessment. Kailangan dalhin sa emergency room, bigyan ng first aid. Ano nararamdaman mo? Meron ka ba nakain? Nabagsakan ka? Ano? Sino nakakita? Actually, pagdating namin dun sa incident, wala yung kanyang pamilya, yung mga kapitbahay lang ang tumulong. Nakainom ka ba? Nakainom ka, kuya? Konti. Kita namin nakahiga siya dun sa tubig. At the same time, hindi namin alam kung ano muna at inassess na conscious naman siya, pero ang problema lang, medyo nakainom. So, minsan pag conscious nga at nakainom, nagiging problema namin yung makuha yung final assessment sa kanya. Ano masakit sa'yo? Ano yung hinagis sa'yo? Sinuntok ka ba?
Binato lang Nagbabata ako.
Ano na? Binato ka? Anong nakita mo binato sa'yo?
Kaya hindi ako bumagsak sa dito.
Nakahiga ka nung bumagsak o nakatayo ka?
Nakahiga po.
Nalaman namin from him na nahirapan siyang huminga, masakit ang dibdib niya. Kinento lang ng mismong biktima na nakahiga siya, meron na lang binagsak na isang bagay sa kanya. Siguro kaya hindi niya nakuha kung ano yon dahil nga siya ay medyo nakainom. Kuya, huwag ka matutulog ha. Oo. Ikaw na lang. Okay. Ulo, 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 dali kuya.
Sandali, sandali, sandali.
Dali kuya.
Dahan-dahan lang, sir.
Sige, sige, sige. Kailangan malaman mo, isusuportahan mo yung talagang neck. Kasi yun ang pinaka-basic na kailangan suportahan mo yung neck. Kasi pag nagalaw konti o na-twist yon, it would cause more injury dun sa tao na maaari niya ikamatay.
Tulong ka na dito, Jun.
Oh, 1, 2, 1, 2, 3, up!
1, 2, 3, up!
Actually, malaking bagay na conscious yung pasyente dahil more or less na-assess namin at nalalaman namin kung ano yung pangyayari. At at the same time, alam mo na kanyang senses buhay. Kasi minsan pag unconscious, hindi mo alam kung anong nangyayari, especially if you're just giving first aid. Minsan hindi mo nabibigay nga ng truly what is really needed. Dahil may mga internal, malay mo may internal injury siya na hindi namin kagad na-assess.
Di ba may kilala yung sa ano? Hindi, kasi namin alam yung kamag-anak niya eh. Yung asawa wala daw.
Ay sakay na namin sa ambulance, doon kinukuha ng kanyang blood pressure, at least kinakailangan conscious siya. Pero nung time na nasa ambulance kami, medyo na-worry kami dahil bigla na lang wala siyang, no, hindi siya conscious. Pero tinatry namin kuhanan siya, i-prick siya sa mga lugar na pwedeng magkaroon siya ng consciousness. Dibdib masakit ha. Ibang parte ng katawan, nakausap ko na lang para conscious.
Alam ko, selosan, ganon. Actually, normal na sa kanila talagang nag-aaway sila eh. Pero ngayon yung pinakamalalang nangyari na na-ospital yung kapatid ko. Siguro pag-uusapan naman nila yung nangyari sa kanila. Tingin ko maayos din nila kasi may anak sila.
Palagay ko wala naman internal hemorrhage kasi kung talagang malakas na malakas yung pagtama, automatic meron lalabas na pasa. Pero kanina tinignan namin, assess namin, wala naman siyang pasa.
Ayon sa mga pulis, karaniwan ang nangyayari ang mga gulo at aksidente tuwing Sabado nights. Para sa pulis sa Novaliches, may pangontra sila rito, ang Oplan Bakal.
Ang talagang objective ng Operation Bakal is yung mga taong nagdadala ng baril na walang kaukulang papiles. At saka ito ay walang exemption to, maski mga kapulisan.
Sa isang oras na pag-iikot ng grupo ni PO2 Edward Samilin, wala naman silang nahulihan na may baril o patalim. Pero ang di nila inaasahan ay maharap sila sa isang kaso na hindi man lang gumagamit ng armas pero nauwi pa rin sa dahas.
Nagyayaan sila nga mainuman. Siguro, nagkasundo sila, nag-inuman, Nag-inom sila dito. Hindi man namin namalayan nga nag-aanuhan sila sa salitaan, nagyayabang-yabang na sila. Isa kag isa kasi siyempre nakainom na sila. Pag wala niya, pinangtiklop nito, nagkalabasag mga baso namin, nagkalawala yung mga inumin dito, nga mga pitchel, mga kuha namin lahat.
Tumawag ako ng pulis upang kasi siya doon ang violente yung ginagawa nung nasa labas. Yung siya doon ang di siya maawat kasi nga galit na galit siya sa kaaway niya.
Binato niya ako ng bote. Ngayon, hinawakan ako ng ninang ko sa kasal. Hinawakan ako para ipagtanggol ako, itago ako. Ngayon, lahat ng gamit ng ninang ko, baso or any kind things, binasag niya. Lahat-lahat binasag niya doon.
Apparently, magkakilala naman pala sila. Kitang-kita ang lasing na lasing silang dalawa.
Sinakal siya ng bote. Binato niya kami. Lahat ng gamit doon, binasag niya. Nagkakas talaga siya doon. So, oy, timing ka dyan.
Nagsimula ito sa pag-inom ng limang or rather apat na buting beer. Tapos gano'n umikot ang kwento nila. Hanggang sa malasing.
Oh. Astig siya eh! Hindi! Papatayin mo ako, di ba? Sabi mo? Hindi! Papatayin mo ako! Kukuha ka ng kutsilyo para patayin mo ako. Di ba? Lahat ng gamit ni Ninang Miling, binasag mo! Ngayon, tinago ako ni Ninang Miling sa kwarto. Dahil papatayin mo ako. Ngayon, ano ang galit mo sa akin? Wala akong kasalanan sa'yo. Kung nilibre
At saka dito, medyo nagpangabot sila. Alarm scandal, pwedeng disobedience. Pasok silang dalawa. Kaya lang, eh, magkakilala naman sila. Wala namang ibang private complainant. Sila-sila lang naman among themselves.
Wala kang trabaho! Ako may trabaho ako! Ikaw wala! Kaya mo pa bayaran ang araw mo, may ano? 40, 47! Ang overtime ko, kaya mo bayaran? Yan, illegal! Illegal, eh. Ako may trabaho ko, ayan.
So for the meantime, pinaghiwalay namin sila para kung ano man, ma-avoid natin ang untoward incident. Hindi ka dapat nanira ng mga gamit doon.
Hindi ako na, wala, inabusit na ako sa kanya, isukoy niya pagkatao ko, ako mabili. Ngayon, kung you good lawyer, you have to investigate. 100% sinasabi ko sa
Not to the extent na nagbasag ka, nanakit ka.
Hindi, binabayaran ko naman eh. Sabi ko sa akin, ayan ang 1,000.
Assuming na gano'n.
Oo.
Okay.
Ay, hindi naman din ang apat na bote. Kapalit ng pag-isuko niya sa pagkatao ko. Dapat iusap na nga yung kaibigan ni Bismillah ko.
Okay. Tone down, tone down. Iwan na, iwan mo. So, nung may masal silang dalawa, hindi na sila naghabol pa ng damages sa bawat isa. Nagkasundo in short. Pinauwi na lang silang dalawa for good.
Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aming programa. Ako naman, Arnold Clavio. Ito ang Rescue! Alerto sa kaligtasan mo.
Kapag ang buhay na peligro, alerto sa kaligtasan mo. Alerto sa kaligtasan mo. Alerto sa kaligtasan mo.